Magandang araw mga ka-frenzy! For today's video, tayo ay magaluto ng talbos ng dahon ng gabi na may tuyo. Anong igi ba yan naman na re? Pero bago po yan, tayo po muna ay mamimitas ng kamatis na ating alagay sa ating bulanglang at yan ang dami po ba yan naman ng bunga na re? Di pala po talaga hinog lahat. Pagkatapos nga po nating manguha ng kamatis ay tayo naman po ay mangunguha ng talbos ng gabi at ito po ang agawin nating bulanglang. Sabi ko naman po sa inyo, pag dini sa probinsya ay walang problema sa pangulam at matingin ka laan po sa paligid ay meron na, ay wag ka laan po talagang maarte at talaga namang magakaulam ka. Sa panahon pong ito, sa mahal po ng bilihin ay hindi mo po kailangang mapili sa pagkain unless na laan po kung talagang maganda ang iyong income. At dapat din po ay tayo ay nagatanim ng mga gulay dito sa ating tabi ng bahay at napakalaking tulong po talaga kung ikaw ay may tanim na gulay at hindi mo naabilhin. Ang sabi nga ng artistang si Neri Naig, kayang pagkasyahin ang 1K sa loob ng isang linggo. Siyempre, maraming nanay ang nag-react at hindi sumang-ayon sa kanyang sinabi. Ay sa panahon pong ito, talagang napakahirap budgetin ng 1,000 sa panahong ito at napakamahal ng bilihin. Pero ay hinabol po niya na kayang budgetin ng 1,000 kung may tanim po kayong mga gulay at may mga alaga po kayong hayop. Kasya naman po ang 1K sa isang linggo basta po ay solo kayo sa buhay, pero kung pamilyado po kayo ay makakulang po yun. Lalo na po pag kayo ay nakatira sa Maynila ay nako po, ang 1,000 ninyo ay katumbas na laang ng 100. Pagkatapos nga po nating manguha ng talbos ng gabi ay atin naman po itong abuhol. Para po pag ating binulanglang ay hindi naman po mahaba. At maayos naman pong tignan pag niluto ay pag naman po hindi mo binuhol ay anong pangit naman po ay. Ito lang po talaga ang kagandahan sa probinsya na kahit wala kang pera at akaunti ang budget mo ay makakakain ka talaga, hindi ka magugutom. Hindi po kagaya sa Maynila na pag ikaw ay wala ng budget ay magapainit ka na laang ng tubig para pantawid gutom. Masaklap pa ay wala kang gasol ay di wala kang panginit ng tubig, kaya yung gutom mo ay atulog mo na laang. Sa Maynila po ay ayos laang hanggang sa malakas ka, ay pero pag ikaw ay tumanda na at wala kang naipundar at nangungupahan ka ay maigi pang ikaw ay manirahan na laang sa probinsya. Maliban na laang po kung ikaw ay may pensyon ay pero kung wala ay di nga nga ka. Pagkatapos nga po nating magbuhol-buhol ng gabi ay tayo naman po ay magatadtad nitong mga sangkap. Ay buti na laang po mga kaprensi at nakapagtanim ako ng mga kamatis ay kung hindi ay di ay sa pang-abilhin ay galamoy ang presyo ay 10 ang isa, ay gaano kalupit ang mundo ngayon. Ay paano pa baga naman ako mag-aasawa na rin ay anong mamahal ng bilihin ay ano bagang buhay na ito, Diyos ko po. Ay kagaya na laang po na rin ay buti na laang po at may ganari ay paano kung wala ay di mamomroblema naman sa mahal uli ng gasol ay nako. Ay kung pwede laang wag nang kumain ay wag nang makain.
At magalagay na tayo ng tubig sa kawali. Alagay na rin natin yung sibuyas, luya at saka ay kamatis. Galagay na rin tayo ng kaunting asin. At habang tayo ay nagapakulo ng ating pangbulanglang ay tayo naman ay magaihaw nitong tuyo na ating alahok. Aihawin po muna natin itong tuyo para po baga pag nilagay natin dun sa ating bulanglang ay hindi malansa. Ay kung inatamad naman po kayong mag-ihaw ay pwede naman pong pinirito. At kung inatamad pa rin po kayong magprito ay pwede naman pong ilagay ninyo yan ng hindi na inaluto. Depende naman po yan sa inyo. At pagkatapos nga nating mabilisang ibangi ay ngayon naman ay ating aahunin at yan naman po ay alutuin din natin uli mamaya at alagay natin dun sa ating bulanglang. At pagkakulo nga po ng tubig ay alagay natin itong binuhol-buhol nating talbos ng gabi at ating atakpan para po ay madaling kumulo. At pagkatapos nga po ng ilang minuto ay alagay naman natin itong ating lahok na tuyo. Nako ay pagkasarap na rin, lalo na yung sabaw ay talaga namang kasarap na rin higupin. At atakpan muna natin at apakuluan laang natin ng kahit saglit laang. At ayan na nga, pagkalipas ng ilang minuto ay kumulo na, ay nako, pagkasarap naman talaga na rin at alagay nga natin sa silyaw at tayo'y makain na. Ay napakasarap po talaga nitong higupin. Yanong sarap po ng sabaw na ganito, yung bulanglang ay nako po, panalo. Ay taob na naman ang isang kalderong kanin na rin sa akin. Ah, ay ano pang inaintay, ay lapangan na, ay naku, apatagalin pa baga naman yan, ay tirahin na at baka tirahin pa ng iba. Ay yung ganitong pagkain sa probinsya ay napakasimple laang pero masarap. Tapos ay ang lahok ay tuyo, ay naku, ay makapanalong panalo. Pero pwede rin po kayong maglahok dyan ng piniritong isda, depende po yan sa gusto ninyo. Pero ayos po sa akin aring tuyo. Tapos ahigupin mo yung sabaw, ay naku, panalo. Kaya po dapat yung alagay nating tuyo dyan ay ating aihawin muna para pag hinigop natin ay hindi malansa. Ay talaga naman pong mapapalaki na naman ang kain ko na rin at talaga naman pong ako'y dagnas pawis sa paghigop ng sabaw. Sana po ay maitry nyo din ang ganitong luto. Mga ka-Frenzy, pasubscribe na lang po ng aking YouTube channel. Thank you for watching po and God bless us all. See you again, guys!